So ayan guys, galing na po ako sa Skyline Hospital. Pauwi na po ako guys. Ito, naglalakad na ako, papauwi na ng bahay. 11:30 na po guys. Ayan, ang daming ginawa sa akin. Pero bukas babalik na naman po ako. Wednesday. October 2 po guys. Babalik po ako uli doon para sa lab test ko dahil kailangan po nating mag fasting. Ayan. Ayan, kailangan po natin mag-fasting. Tapos yung pina-ECG ko at X-ray ko, babalikan ko po bukas ng alas 8 ng umaga. Kaya po half day na naman po ako. Wala po ako sa mga LS. Gaya po ng ano, replay. Replay again. Ayan guys.
Grabe yung x-ray na ginawa sa akin, ang tagal, ang dami kasi sa balakang. Yung balakang ko kasi guys, iniinda ko. Grabe ang sakit. Sa gabi, hindi talaga ako makatulog dahil makirot. Tapos ang taas ng BP ko, gawa nga po ng napupuyat. Ayan, kailangan po natin mag-less ng puyat talaga. Pero magpapareseta na lang ako ng vitamins para hindi po ako napupuyat at makatulog sa gabi. Kasi yung problema ko nga, hindi ako makatulog sa gabi. Lalo na kung may iniisip ako na binabantayan na baka hindi ito magtuloy-tuloy. Katulad ng mga premiere natin, merong mga ang bababa ng oras. Katulad na si Ma'am Lovely, si Lovely Channel, 2 minutes. 2 minutes and 14 seconds. Kaya po nag-stop kay Sir Labonite. Nako. Sana naman guys, yung mga nagpe-premiere, wag naman sanang mag-premiere ng ganun kaiksi. Kaya tuloy na pupuyat po ako kasi inaabangan ko yung premiere. Katulad nun, kung hindi ko po na-check yun agad, maraming hindi ko po ma-ipi-play sa playlist. Nag-stop po talaga kasi sa cellphone po ako nag-premiere sa playlist. Sa cellphone po ako nagsalang. Ayan, yung laptop ko guys, naghahang na. Dahil nga sa sobrang tagal niyang nagtatambay. Ayan guys, kaya sana naman yung mga nagpi-premiere, wag naman po sanang ganun kaiksi. Dahil kawawa naman po kami. Lalo na kung gabi na. Kung gabi na yun, paano pa yan? Hindi na halos lang talaga makatulog dahil nga kakabantay. Hindi magpe-playlist, hindi magtutuloy-tuloy ang playlist. Dahil mag-i-stop yun eh. Iintayin yung time niya ni Sir Labonite. Eh, ang aga niyang matapos. Siyempre, talon kay Sir Labonite. Ang tagal nang naka-stop doon. Kaya tuloy, dalawang video yung hindi ko na ano. Buti na lang, na-check ko kaagad. So, ayan guys, malapit na ako dito sa amin. Ayun ang aking asawa. Ayun oh. Yung nakamotor na itim na yun at naka-orange na short. Hindi niya ako napansin. Malabo na yung mata. <laughs> Hindi niya ako napansin.
Tingnan mo, ayun, pumasok sa office. Dito na po tayo, guys. Ayan, dito na po tayo ang way ng aming bahay. So, ayan guys, maraming maraming salamat. At bukas update ko kayo uli sa aking pagpapa-check up. Ayan. Laboratory muna po tayo. Baka abutin na naman ako ng siyam-siyam kasi ipapatingin ko pa yung mga result. So, ayan guys, maraming salamat. Thank you so much and watching. Bye-bye!